Ano man pramati salamat gid sa makahinon-anon kita, no, maka-update sa aton mga utod. Salamat, Action Marlon.
Yes, uh, subong nga adlaw, Councilor, may meeting kamo ginpatigayon with uh, N E P C kag Primewater para hambalan kon anong pwede mahimo nga tikang sini para masolusyonan ang problema sa supply sa tubig ah, nga naapektuhan man sang brownout. Anong inyo sini nahisugtan sa meeting, Konsehal?
Yes, Action Marlon, no, sini nga gabi nagpatawag uh, emergency meeting sa opisina ni Mayor kag uh, sa N G C, sa Government Center.
Aha.
Uh, angot sa problema naton hindi lamang subong sa kuryente kundi nadala na ang tubig, no?
Aha.
Kay of course uh, apektado nga hindi mayo ang uh, pwersa sang kuryente nga ginhatag kag way na way na uh, kuryente sa ibang areas, uh, hasta ang tubig uh, nagpalyar, no?
Aha.
So upod sa Primewater, gina ginpangitaan naton solusyon kung paano mabuligan, no, nga hindi matam-an ang uh, areas, no, especially sa south, uh, uh, Handumanan, Barangay Felisa, Tangub, no, uh, Tangub kag uh, iban nga parts ng Mansilingan, uh, ginpangitaan solusyon kag uh, hopefully, no, ma mapangitaan paagi nga ma ma-implementar na, no, uh, paagi sa uh, ang iban uh, generator, uh, Action Marlon, uh, supplyan, no, ang uh, ang uh, Primewater.
Ah. Mm. Aha.
And ang ang iban uh, muna, no, may duwa di ka I think ten uh, M V A kag uh, may ara twenty-five M V A nga uh, ipadalagan uh, na, no, or ibulos sa mga nagpalyar nga nga mga uh, transformers, no, nga iya sang uh, sang iya sang uh, Negros uh, Power Corporation, no.
Mm. Aha. Aha.
Nagpagwa kita sa statement uh, kagapon angot, no, sa ilang uh, commitment, uh, being the chairman sa Committee on Energy, kay gaupod, of course gaupod kita sa sentimento sa pumuluyo, no, uh, kaluluoy apektado.
Aha. Aha.
Uh, that's why uh, gin-emphasize ko gid nga as early as July twenty-four, nag uh, antes nag-assume ang uh, assumer ang uh, more power sang uh, sang ilang uh, sang ilang uh, termino na, uh, ginpasabat na sila paagi sa resolusyon sa aton Sangguniang Panglungsod nga ipahibaluon kita kung anong ila plano kag uh, kung anong ila commitment, no, uh, sa pag uh, improve sang mga uh, dilapidated na nga mga equipment sa aton nga nga Central Negros Electric Cooperative, no.
Mhm. Ah. Mhm. Aha.
That's why uh, uh, gina gina-remind ta sila kay up to this time, no, uh, halos isa na ka bulan way gid sila naka-reply sa Sangguniang Panglungsod, no. So nagpagwa naman statement ng alkalde nga gin uh, ayo ang ang Negros Power nga mag-submit, no, sang ilang final plan sa aton Sangguniang Panglungsod uh, sa ini nga palabuton nga semana.
Mm. Aha. Yeah. Aha. Balikan ko, Konsehal, ang gin-mention mo nga generator, uh, initial nga solusyon. Once nga matigayon gid man ang ini nga plano, ano ni sa arkilahan ni sa kag sino markila, ano matabo sa di ang Primewater markila sa di, uh, Konsehal?
Ang commitment para sa generators ini uh, in effect sa sa problema sang tubig, no.
Oh. Oho, oho.
And uh, gin uh, gin commiter digto sang uh, Negros Power nga sila ang mataya sa rentals sang uh, generators.
Oh, okay. Mhm. Kag way pa way pa naman gid mention kung mga pila gid ka units ang uh, generator?
Uh, as of today, no, ang ang, ang ginasulbar ang problema gid nga sang apektado, no.
Aha. Aha.
Uh, ga, ga komiter sila nga may apat na ka areas nga nasulbar na kag uh, I think indiretso nila sa Murcia ang linyada, no, uh, while while uh, wala pa sang uh, kompleto nga mga gensets, uh, ginrekta lang nila ang apat, no.
Mhm. Aha. Mhm. Aha.
So may apat nga kulang pa.
Mhm.
Uh, amo ni ang gusto sulbaron, amo ni ang may ara na sang duwa nga existing, uh, I think iya ka Primewater, no, kag may duwa uh, ka uh, gensets pa nga gintaya gin ano no gin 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 ano gin ano gin komiter, no, sang uh, N E P C nga ibulig sa Primewater angot sa tubig nga problema.
Aha. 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 Okay, sa mga nagamonitor subong nga Bacolodnon, labi na sa mga apektado sa ning brownout pati na sa water shortage, tugas ang brownout, anong imo mensahe or pwede mo mapanugyan sa ila, Council?
Yes, uh, sa bahin sang aton nga uh, komitiba sa aton Sangguniang Panglungsod, wala kita nagkulang, no, sa pagpa-report sa aton sang sang plano, no, sang uh, bag-o nga nagapadalagan nga uh, electric cooperative kag sini nga adlaw biskan weekend uh, kag long weekend, no, holiday, uh, nag-meet kita sa ila kag nag, uh, nagkuha sa ila commitment, no, para masolbar ang mga initial problems nga gina, ginatubang subong, no. So uh, Action Marlon, gapasalamat ko sa programa nga ginatagan mo kay gayunan, and uh, I think, no, mas mayo gid kun maka uh, upod ka mo.
Mhm.
I think may meeting man, ma, ma press conference to ang general manager kan N E P C, kay gina-encourage ko gid siya nga gina-encourage siya naton nga siya gid matubang, no, kag ma-explicar sa pumuluyo para ang public information uh, diretso kag uh, hindi na magkulang, hindi man magsobra, no.
Ah.
Uh, luyag naton mapangitaan paagi kay uh, gaupod kita sa sa problema, no, sa aton pumuluyo. Apektado ang ang mga pamilya dira. Uh, bati ko ang iban nga mga pamilya nagasalaylo sa iban nga barangay, no, or ang iban naga-hotel para lamang, no, masustenir ang, ang ang normal nga pagpangabuhi subong, no.
Aha.
So we hope uh, nga masolusyon na uh, maariglar ni dayon kay ginamonitor ta gid and uh, ang commitment sa nga Negros Power ginasunod ta gid kag gina gina ginabantayan, no, kay uh, amo ni ila commitment, simple man lang. Uh, una bes maayo kuno nga pagserbisyo, ikaduha is lower rates, no, mas maayo nga presyo sang kuryente, kag ang pangatlo is the renewable energy.
Ah. Hmm.
Uh, kinahanglan sukton ta sila, no, sa ilang nga promesa.
Ah. Yara pa da, Councilor, Councilor, stop ang brownout. Ah.
Yes, yes. But better better service, no, maayo nga serbisyo ang ilang promesa sa aton.
Ah. Ah. Aha. Konsehal Kalaw Puentevella, sir. Thank you so much sa liwat kag mayong gabi.
Salamat gid, Aksyon Marlon. More power kag God bless. Maayong gabi.
Action Firing Line.
Ang chairman sa Committee on Energy sa Sangguniang Panlungsod sa siyudad sa Bacolod.